Bumili nga pala kami ng maling para sa almusal. Pinrito ko na nga lang pala to na mabilisan dahil nga maaga nagising yung pamangkin ko ay ning karanop. Meron pa nga din talong sa basket kaya pinrito ko na rin to. Ito nga pala mga nabiling kamatis ni Mother, eh hinog na nga lahat kaya lulutuin ko na rin. Gigisa ko lang to na merong maraming itlog. O di ba, ulam na. So hi mga che, welcome back again to my vlog. O ano na, sa lahat na nagtatanong kung meron pa ba sabon ay lagi pong meron, kaya bumili na kayo at madalas din to nasosold out. Paano naman di masosold out ay bibili ka na 10, may plus 1. Naka-free shipping pa to ha. Ang kagandahan pa nga ng sabon na to eh hindi siya mahapdi sa mukha, promise. Sa lahat na nakapag-check out ng nakapag-try ng sabon na to, kaway-kaway sa inyo dyan. Kaya kung gusto nyong itry, ilalagay ko yung yellow basket dito sa may gilid or yung link sa may comment section. Nakapaghilamos na nga pala ako ng mga oras nga na to at heto, nakapagtimpla na ako ng kape. Dahil nga maaga nagising yung pamangkin ko, kailangan ko magluto. Meron nga natirang isang maling doon sa mga pinamiling delata ni Mother, kaya yan na lang muna yung piprituhin ko at almusal lang naman to. Syempre, kung merong pritong maling, kailangan meron din pritong talong. Ganun. At dahil nga iilan lang naman kami sa bahay ngayon, eh hihiwain ko to ng 100 pieces para tagta 20-20 pieces kami. Char! Ibabaw ko na lang sana itong mga talong sa kanin kaya lang luto na yung kanin na sinaing ko kaya naman hindi na nga siya umabot. Tanggal ko na nga lang yung pinakatumpok niya para nga ito'y prituhin ko na lang mamaya. Nagising na nga pala yung pamangkin ko kaya nagmamadali na nga ako nagpiprito dito. Pero go, susulapo yung kawali ko nung akit yem. Pero go, pagkalutong pagkaluto nga, sinandukan ko na nga siya ng kanin at yan, binigyan ko na nga ng pritong ulam. Yung mga bata kasi kapag nanghingi ng pagkain, kailangan talaga binibigyan agad kaysa dun sa pipilitin mong kumain. Mas lalo pa nga mahirap pakainin kung gulay yung ulam, pero itong pamangkin ko na to ay nenta ko gulay. <laughs> O tara kape tapa, agyang mamaldo.
Sino papa?
O di ba, mamangan ya ing pangunakan ku pero love song la ring patugtug ku. Bali heto, pagkatapos ko nga palang prituhin yung maling, eh sinunod ko na dito itong mga talong. Hiniwa ko nga pala to sa gitna para hindi na nga siya magputok-putok. Alam kung anong dahilan, kapag rugo nagpiprito ako ng talong, mamakbong la. Bali, yung mga binili nga palang kamatis ni Mother nung isang araw, eh nahinog na. Kaya sabi ko, eh lulutuin ko na lang din to at lalagyan ko ng itlog. Gisa-gisa ba? Ganun. Itong sakto, wala pa kaming sawsawan. O, perfect na rin ulam. Luto na nga din pala tong mga talong, kaya hinango ko na.
Etong mga kamatis, pagkatapos ko ngang banlawan, eh, hiniwa ko na din agad ng maliliit. Nagpabili na nga lang pala ako ng limang pirasong itlog na ilalagay ko nga dito sa ginisang kamatis. Kesa nga kako sa prituhin ko, tapos minsan di naman nauubos, eh isasama ko na lang para at least pwedeng ulamin or pwedeng sausawan, di ba? Sa pinagprituhan ko, naggisa na ako ng bawang at sibuyas. Nung lumabas na yung aroma, sinunod ko na dito hetong mga pinaghihiwa kong kamatis kanina. Pakukuluan lang natin to ng pakukuluan dyan hanggang lumambot nga yung kamatis. Pero hindi naman yung durog na durog kasi gusto ko meron pa rin akong kinakagat sa kamatis. Meron kasing iba na gusto nila yung kamatis talagang durog na durog, yung lulunukin na lang ba ganun. So heto, nung malambot na yung kamatis, sinunod ko na nga pala yung itlog. Pagkalagay ng itlog, pwede kayo maglagay ng asin or patis kung ano yung prefer nyo na pampalasa sa ginigisa nyo. O, naglagay lang ako ng konting asin tsaka konting paminta. Tapos, pinakuluan ko lang yan para maluto na ng tuluyan. May mga lumusong nga pala sa bukid kaya pinauna ko na nga palang kumain at heto, pagkatapos nga nila, ako na nga yung kumain.